Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at
Kaya nga, kaya nga tatlo nga ang lechon. Akala ko nagbibiro si Kuya Bal, guys. Tatlo talaga siya.
Tatlo nga talaga, no?
Oo nga, akala ko isa lang.
Minsan kasi mga pagtitiwala-tiwala ko si Salvar kasi puro lang joke-joke.
<laughs> Tatlo talaga siya, guys.
Lima nga yan. Hindi pa luto yung dalawa.
Kasi, kasi na to sa dala natin, ano, cooler.
O, kasya na to, ito, cooler. Isa, isang piraso. Mm.
Pag binali natin yan.
Di, sa kabila ka.
Oo, kasya yan. Grabe, tatlo.
Pag binali natin yan dyan, pag tinupi yan, kasi sa cooler.
Ay, oo, kasya yan.
Lang.
Kasya. Grabe to, pang, pang, pampatay na talaga to. <laughs> Pampatay na. <laughs> Pampatay na talaga to. Mm. Ano ka, sexy na lechon?
Kung ito kasi magandang lesson ito, walang lasa ito, mapait ito, mapait.
Eh. <laughs> Sexy na lechon na, ay, gago. <laughs> Hmm.
Asan si Asan si Pure Health?
Ayun o, ayun o, ayun o.
Naligo nga daw. Uy, ano yun? Ano yun? Dami, dami, oh. Dami ng ano. Bahay ni Pureahelp. Um. Laki. Uy, mainit.
Happy birthday to
Engine.
Morning po.
Congrats, Pureahelp. Oh. Pwede pumasok. Wow, tatlong kwarto. Tatlong kwarto. Uy, electric. Walang aircon. Dapat aircon. Oh, may sala kunti. Laki ng T V. Tatlong kwarto, laki ng bahay niyo. Oh, uy, ang aircon. Wow, dito lang ako.
Aircon ng lamig. Wow, may aircon, guys. Grabe. Grabe. Saan yung kwarto nyo?
Ha? Ito yung kwarto namin.
Yung may, yung may aircon?
Ako, ako yung tinatanong niya.
Ay, hindi pala. Sino? Ito pala. Nalimutan ko ah. Sino pala? Ito pala si ano? Eh, Diyos ko, si... <laughs> Nalimutan eh. Ang...
Turo rin ako no, ano no.
Asan yung kwarto nyo doon?
Yes.
Ah, yung may aircon. Ah, ito sa, sa dalawa mong dalaga. Eh, hindi, C R to eh. C R. Isa nga, ito. Ilan ba anak mo? Dalawa? O, dito sa dalawa. Diyan sa dalawa. La, asan yung kwarto niyo? Ah, oo pala, dito pala, isa, tatlo nga. Oo nga, tatlo nga. Dito yung dalawang uh, anak niya. Tig-isa silang kwarto. Grabe. Dito tayo magtambay. May aircon. Ay, Diyos ko, ang lamig. Aircon. Ah, blindfold pa, blindfold. Oh, inshallah, mashallah. Uy, ang sarap dito. Ang sarap dito, aircon. May aircon.
Kailangan talaga buhatin?
Uy, ang daming bit-bit. Halika, dito ka muna. La, bawal yung sapatos mo. Bawal yung sapatos mo. Halika dito, dito muna tayo. Dito tayo, magtambay. Dito tayo, ang lamig. <laughs> Ay, ang lamig. <laughs> Ang ah, malamig.
Kaya pala gusto mo dyan ang malamig. Ang lamig nga.
Ang lamig ah. Dito tayo.
Wala na ate ka, Ate Mara, nauna talaga tayo sa kwarto nila.
Diyos ko. Kailan kaya ako magkabahay ni <laughs> ganito?
Oo nga, ano, para ka nasa hotel, te, no?
Oo.
Ang ganda. Ang ganda po.
May aircon, sarap.
Nag-aircon na si ano, Mara Mara.
Oh, aircon oh, sarap oh. Tambay oh.
Para, parang pag dyan ka ba natulog, te, hindi ka na muna lalabas?
O, dito muna ako.
Mga ilang araw?
Ay, aircon.
Mga ilang araw ka di lalabas?
Dito na.
Oo nga.
Oh, lamig, dito lang tayo. Lakasan natin.
Uy.
Lakasan natin.
Uy, ang bayad ng kuryente.
Hindi, kailangan lakasan. twenty-two, okay na yan. Malamig na yan, sarado natin. Tapos dito tayo kakain. Dito tayo kakain. Galing ng kwarto ni Pureahelp ah. Uy, may ano pa, may vacuum.
Ang ganda ng ano nila, may drawer. May I check, may I check? Drawer to. Oh, wow, drawer. Nice. Oh, may drawer yung bed. Uy, dito na lang kami magtambay. Malamig. Uy, nilakasan ko na eh.
Sa'yo to, te. Sa'yo to.
twenty-two.
Pag magkaaway kayo kaya Pureahelp, tag-isa kayo.
Hindi sa amin yan. Dalawa kami.
Grabe talaga.
Hindi nga. Ibig ko sabihin, dalawa, di ba? Dalawa yung kwarto. Pag magkaaway kayo, doon kasi sa...
Oh, maganda yan.
Tag-isa yung anak ko. Oh.
Maganda.
Kaya naganda po, oh.
Maganda yan pag ano, pa sa pag-away kayo, lipat ka na sa anak mo. Aircon.
Mara, iba na isip, away ka agad.
Siyempre, ano yan, lamas yan sa, ano, lamas yan, lamas.
Charot lang.
Lamas yan sa buhay, mag-aaway. Ano ka ba? Kung hindi ka pabigyan ni ano, o di mag-away kayo.
Ay, sa bagay, dalawa te, ng babae, di ba?
O di ba? Oh.
Teka, magpapowder muna ako. Ayan na! Sayawan na!
Sarado na to ni pagbalik natin, malamig na. Sarado natin. Grabe, may ano pa, oh, ref pa, oh, ref.
Ito, ito, ano to pa?
Wow, grabe. Sana all, daming tubig.
Ate, may ano pa nga, oh.
Mm.
May exhaust pa nga.
Oh, may exhaust pa sila, mayayamanin talaga si Pureahelp. May gas rings. Oh, ganda oh. Oh, meron pa ditong something.
Huwag ka, may pa-chandelier pa.
Ah, saan pa, saan? May cabinet. Ah, grabe ah, grabe na to. Wow, galing ng ceiling fan nila. Ang ganda ng ano nila, si ceiling fan. Eh,
Pero dapat tumulong na muna tayo. Mamaya na tayo mag-ano.
hindi, maghugas tayo mamaya. <laughs> Ito kwarto niya sa panganay niya. Oh, galing. Oh, walang aircon yan, walang aircon, kundi ano lang yan, ceiling fan. Ano pala? Electric wall, ah, electric fan, wall electric, ano ba yan? Laki ng T V. Oo.
C R. Tapos C R kayo.
Ayun oh.
C R. Salamin na.
Grabe na to. Uy, na may pang shrimp, shrimp pa oh. May shrimp pa talaga. Uy, may budbud. May budbud. Wow, sarap to ah. Ano tong klaseng budbud na to? Ano to? Kanin, kanin. Shrimp, shrimp, shrimp. Shrimp. Grabe. Yayamanin, oh, yayamanin. Oh, may, nandun yung tatlong lechon. Oh, nandun yung tatlong lechon. Ayan. Na yung mga ano dito, mamaya, puno na to mamaya. Andun, extra kubita ba yan? Extra kubita ba yan? Paliguan?
Oo, C R yan din natin. Ito C R din to.
C R din yan? Oh, galing.
May, may boiler.
Wow. May extra.
Mga ate Mara, mga Muna tayo, di ba, Ate Mara?
Oo, oo, oo.
Ate Mara, mag-asawa ka na kasi.
Yun lang nga, kailangan ko na talaga mag-asawa kasi wala akong, wala, wala akong bahay.
Sabay mo na rin. Oo, mag-asawa ka na. Para yung kilay mo.
Kailangan talaga. Sabi nga ni Kuya Bal, mag-asawa na ako. Yun pala, para baka, baka may balak si Kuya Bal na ako ay bigyan ng bahay din dito.
<laughs> Pero dapat na may asawa.
Oo. Kaya nga, sabi ni Kuya, mag-asawa ka na. O di, baka nga, mag-asawa na lang ako. Maghanap ako.
Hindi, mag-rent ka muna.
Ah, mag-rent muna ako.
Oo, mag-rent ka muna.
Hindi, okay na yun doon sa bahay ni Kuya Bal. Sabi ko, Kuya,
Hindi, mag-rent ka muna ng asawahin mo para patayuan ka ng bahay. Tapos pag mo napatayo na yung bahay,
Ay, ang galing na,
hiwalayan ko.
bayan, alisin mo na.
ang galing na direktor ni ate.
Oh, maganda yan.
Ano?
Maganda yan.
Sabi ko sa'yo eh.
Kailangan maghanap ko, idil ko muna. Idil.
Fix na rin.
May ano dyan, kubeta. O, itong kubeta. Ay, sarado, black batit lock.
Alak.
Ay, ang sarap na. Ang sarap. Ang sarap. Oh, di, ang sarap. Lamig, dito tayo.
Buti pa yung aircon, masarap.
Salamat kay Kuya Gilbert. Nabuksan ko yung ano ko.
Yung, yung underwear.
Yung drawer ko. A- anong laman yan, damit?
Ganun talaga pag umpisa pa lang, pag, pag ano, first time, masikip talaga.
Oo. Hindi man, ang, ang lawak ng ano ninyo.
Sana all.
Grabe. Gulong-gulong kayo dyan, no? Kaliwa kanan.
Kaya nga ito ang may aircon.
Kaya nga, oh, kaliwa kanan, oh. Laki ng ano, bed.
May aircon.
Oo, alam mo na.
Grabe, Ate Sekmaya.
Oo.
Mapapasana all na lang kami. Ang, ang ano pati ng sahig, ano, kahit mag, ano, magbali-bali kasi o ano.
Wala pang gamit.
Sarado natin yan. Sarado. Sayang ang ang
Oo, madali na lang yan, tinggamit na yan. Madali na yan.
Oo, madali lang yan, dahan-dahan.
Yung bahay, yung bahay nga, napatayo nyo.
Hindi yan sa amin.
Kanino?
Ay, cut mo na.
Ano yan?
<laughs>
Ayun ang mga dunya, oh. Ala, grabe oh, dunya, oh. Oh, mga dunya, grabe, oh. Hmm? Oh, mga dunya, oh. Grabe ang dunya, oh. Ano kayang bit-bit nito? Hmm? No, grabe. Ito ang maraming pera, klaro. Klaro to, klaro. Ayan, oh. Klaro. Ito, klaro, maraming pera to, oh. Okay. Grabe, contact lens pa yung mata, oh. Grabe, oh. Ito, ito din, contact lens nata ito.
Wala.
Wala.
Kontak-kontak na lang.
<laughs> Grabe. Kanya-kanyang pwesto. Kanya-kanyang pwesto. Wala, grabe naman yan. Catherine, laki na naman bit-bit mo. Wala, hindi na ka talaga papigil ay.
Sig yung inita na ay.
<laughs>
Grabe, grabe, grabe ang ano. Pero babalik, babalik, balik siya.
Kaya may maintenance. Kaya mga tulad ko balot, may payo.
House blessing sa bahay ni Pureahelp. Pureahelp. Sick Maya. Team Kalingap. Kuya Ba Santos ang Kalingap Rab. Grabe init.
Lang isa, ganito lang kalaki.
Magkano?
seven hundred eighty.
Ilang bahid lang yun.
Isang linggo, wala nga.
Ano na? Sino na nandyan?
Nandito na silang lahat.
Aywan! Grabe, yung, pa, yung balat ba? Oh, bakit bin... Bakit sinaperit yung ano, balat?
Tigilan mo si Kuya Andy.
Ang balat, ang sarap. Pahingi ng balat. Yon. Mmm. Yummy.
Welcome back. J J. Bayaw lang. Baba Jom. May jumper kami ngayon. Alam mo niya?
Pasensya na, balat.
Ribbon cutting muna tayo.
Grabe, sa isang buwan, ilang beses kumakain ng lechon. <laughs> Tigok niya.
Ay, bumugsasara muna. Okay.
Sara muna. Yan. Hindi na masyado. Grace, saan ako?
Tapos may sinusubo.
Hello po mga kalingap. Good morning. Good day everyone.
Lubong ko si Kuya at si ate. Ang sagot agad ni Kuya, sige, diretso ka na sa bahay. Pasok ka na doon sa lighthouse. Nagulat pa ako kasi hindi naman ako kilala ni Kuya Val. Pinapasok agad ako sa bahay niya. Sabi ko, ito na yung pagkakataon na binigay ko na.
Palakpakan natin si Kuya Pureahelp.
Sobra. Hindi ko maano.
Mababaw yung gawa ng
Kailang yan, Pureahelp. Labas mo na.
Sigaw mo na.
Masaya po, sobra-sobra.
Sigaw mo na.
Saka siyempre, kay Kalingap Rab dahil isa rin po siya ng umalalay sa akin. Nung time na nakalabas na ako sa lighthouse, hindi ko rin na-expect tatanggapin niya ako. Kasi two weeks lang po ako dun eh. Kami ni Nick. Gulat ako, bigla ako pinatawag. Tapos hanggang ngayon, magkasama kami.
Iyak mo na yan. Sige na.
Ilabas mo na yan.
Labas mo na.
Kanina pa ako umiiyak.
<laughs>
Huwag mo pigilan.
Umiyak na mga kasama doon.
Thank you po, grabe.
Umiyak na guys.
Bira.
Umiyak na.
Kasi, kasi noon, ano ka, kuha na kuha ng pambahog ng itik sa palengke.
Oo, umiyak na.
Totoo po ate. Lahat po ano ay, kumbaga hindi naman lahat yun, ika nga nila. Basta nasa tama ka lang, may babalik na ano. Proven na po, sa loob na mag-apat na taon na po ako sa
Ah, four years na pala.
Ito na po.
twenty twenty-one yun eh.
Thank you, thank you po kay Kuya Val, kay Ate Edna, kay Kalingap Rab at kay Ma'am Jack. Sa mga, sa lahat po ng tumulong sa akin, kasi kung ako lang din naman, hindi ko kaya tapusin ito ng buo. Kaya Ate Ani po, thank you kasi nilalayan niya ako. Pero noon po, nagsabi ko kay Kalingap Rab bago ako mag-start, Kalingap Rab, kung mag-ipit ako sana, maglapit ko. Sabi niya naman, no problem. Pero iniisip ko rin na kung magkasama kami, tapos may, may utang na loob ako sa kanya pagdating sa pera, hanggat maaari ayaw ko. Kasi nagkakaroon ng, sa amin yun, normal, kahit anong mangyari sa makarating, wala kaming inilagan kasi wala kaming utang na pagdating sa pera. Yun po ang pinakaano sa akin. Kaya thank you, thank you po sa inyo lahat. Grabe. Thank you, umiyak ah. Thank you, thank you po sa lahat na nandito. Maraming salamat po.
Bawal man tal pala yan sa ano, video.
Bigay mo pa.
Oh. Wag lang ipakita yung tadtad.
Ito, ito, masarap dito. Oh.
Wow, grabe. Grabe, ulam ng lighthouse, oh. Yan. Grabe! Bring house. <laughs> Oh, ganito sa Kalingap. Kanya-kanyang balot. Sige. Oh, kanya-kanya kayong balot dyan. I-upload ko mamaya to. Diretso na agad to. Oh, tingnan mo si Agulon, nagtago pa, oh.
Nagtatago lang.
Oh. Oh, si Gilbert, oh, andun din, oh, nagtatago din, oh.
Tago naghugas kong plato, oh.
<laughs>
Oh, di kayo nahurugas dito ay. Kailangan pa maghurugas dito.
Ah, andito pa si Raimundo, oh, grabe, oh. Sakat si Raimundo, ah, sakat.
Oh.
La. Yan lang sa inyo. Yan lang.
May paa pa.
<laughs>
Mga paa dyan, akin.